Nandito ako ngayon sa kung saan dito ako isinilang sa lugar na to. Ayan, nakikita nyo guys, lahat ng makikita mo dito ay amin po dati guys na inaalagaan kasi mula pagkabata po ng aking mga magulang ay dito na po sila lahat nakatira. Ayan, dekada, dekada pa sisinta yan, kumbaga lampas pa yata. <laughs> Kasi dalaga pa po ang aking nanay ay nandito na po sila nakatira ng aking pong tatay. Ay, nakakamiss guys yung ganitong lugar kasi nung una lahat ito nyugan, lahat nyugan yan, wala kang ibang makikita na puno kundi nyugan po lahat itong lugar na to. Ito makikita nyo guys na mga nyug-nyug na yan, yan ay mga tanim na. Ngayon, nito na lang, hindi po ito yung dati kasi lahat ng nyug dito is pinaputol po. Ayun siya guys, bakit nga ba kami ay napaalis dito na wala po man lang kaming nakuha o wala po kaming nakamkam sa lugar na to guys. Ayan, nakikita nyo guys, super ganda. Yan, hanggang doon sa pinakadulo. Pinakadulo. Yan dati pala yan, wala dati guys yan pala yan. Dati nyugan lahat yan, yung makikita nyo guys. Hanggang doon sa kaduluduluhan doon sa pinakadulo guys ng mga nyug doon. Ayun po ay amin dati guys na alagaan. Mga alagaan po namin ito. Mula pagkabata po ng aking pong mga magulang ay nandito na po sila nakatira. Ayan. Ayan ang nangyari guys. Yung may-ari ay bininta. Bininta po sa kapatid po niya na naging mayor. Ayan, kapatid po niya na naging mayor ang nagmamay-ari na po ngayon ito. Kaya guys, wala po kong nakuha ang nanay ko o mga kamag-anak ko dito sa lugar na to. Yan, kahit singko, wala po. Yan, kasi nga, ibininta nung tunay na may-ari doon po sa kapatid po niyang mayor itong lugar na to hanggang doon sa kaduluduluhan na yan. Hindi nakikita nyo guys yung taas na yon, may bahay doon. Andun guys yung pinakabahay po ng aming pong mayor. Yan, wala lang po kasi kami guys magawa kung bakit nangyari yon, bakit wala man lang kami nakuha. Sabi nga nila dapat guys, yung mga nakuha kami nung ibinenta ito. Nung ibinenta ito sa iba dapat may ganansya po kami. Pero wala po kahit singko po nung ito po ay ibinenta doon po sa amin pong naging mayor. Kaya pinakita ko lang sa inyo guys itong lugar na ito na namiss ko talaga. Super ganda naman talaga ng lugar na ito. Super tahimik at super aliwalas ang pakiramdam mo kapag ka nandito. Yun nga lang guys, ang nangyari is bininta ng tunay na may-ari doon sa kapatid po niyang mayor. Kaya wala po kaming nakamkam po dito kahit na singko. Yun lamang po guys, maraming maraming salamat po sa inyo lahat.